Pormal nang winakasan ng mga pamilya nina Saavedra Mayo, Samsudin Dimatunday at Usop Mindaya ang kanilang matagal ng hidwaan sa pamamagitan ng Simuket Settlement, isang mahalagang hakbang tungo sa kapayapaan at pagkakaisa sa komunidad. Pinangunahan ni Buldon Mayor Pamia Manalaw Masurong ang makasaysayang pagkakasundo, katuwang si Vice Mayor Abulais Aratok Manalaw. Dumalo rin upang magbigay suporta sina Alamada Mayor Jesus Sakdalan, Councilor Gandawali Tamay, Senior Councilor Attorney Kairuden Pangunutan, mga kinatawan mula sa Alamada at Buldon P N P. Gayon din ang Alternative Dispute Resolution o A D R Team. Ipinahayag ng mga pamilya ang kanilang pasasalamat at pagtanggap sa kasunduan bilang patunay na sa pamamagitan ng dialogo at pagtutulungan ay maaring maresolba ang anumang alitan. Sa kanyang mensahe, binigyang diin ni Mayor Manalaw Masurong na mas matibay ang pagkakaisa kaysa sa hidwaan. Aniya, ang pagpili ng dialogo ay pagbuo ng mas mabuting kinabukasan para sa mga susunod na henerasyon. Samantala, sinabi naman ni Senior Councilor Pangunotan na nag-ugat ang hidwaan matapos mapatay ang isang kamag-anak ni Saavedra Mayo na residente ng Alamada. Mula noon, ayon kay Councilor Pangunotan, ay lalong tumindi ang hidwaan. Rufa Mokalid, N D B C, Bida Balita.